Unpaid tayo guys. Ang aking Emerald Dab at sana Baud. Kasi pala tigas yung Baud eh. Mga uh, kagumhong sa Bisaya. Unahin natin yung Emerald Dab. Kasi gutom na gutom eh. Kasi ako ito eh. Ano na, no, Brownie? Chirilak pala tong pilat. Kina ah, Pinakain ko, guys. Lugaloy. Guto ng dito. Buti pang ibon. Sige, relax. Mayari, walang ulam. So good, so good. suglu sug. Entarama spare ah. baut. Nice oh, no? ando anduk. Cute, yes, no? No? guys. <laughs> no? Yeah, wow. oh. oh, bibi lagi <laughs> kan?